Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. May bagong administrator nang ini-appoint si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Maritime Industry Authority o MARINA kasunod ng pagbibitiw ng dating administrator na si Hernani Fabia. Iniupo ng Pangulo bilang hepe ng ahensya si Sonia Bautista Malaluan. Bago nito ay itinalaga siya bilang Deputy Administrator for Planning Nobyembre ng nakaraang taon. Ayon sa Pangulo, maganda ang training at background ni Malaluan sa economics, technology, finance, law, management, public utility at iba pang aspeto ng maritime industry. Naniniwala ang ilang senador na posible pang makamit ng Pilipinas ang mababang presyo ng bigas gaya ng inaasam na 20 pesos kada kilo. Ayon kay Senador Cynthia Villar, posibleng mangyari yan kung maipatutupad ng maayos ang rice tariffication law at ilan pang batas. Dagdag pa ng senadora, maaaring gumawa ng marami at magagandang batas patungkol sa agrikultura pero hindi ito magtatagumpay kung hindi rin naman naiimplementa ng tama.
Pag na-implement yung rice tariffication law, yung Rice Competitiveness Enhancement Fund, yung National Rice Program, at saka yung ano, kaya. Kaya lang, ang problema natin yung implementation, if they will implement it. Kaso kung hindi nila ibibigay yun sa farmer, mahihirapan tayo to be competitive. Pero kung pagandahin ang implementation of the law, we can do it.
Handa na ang lahat para sa opening ceremonies ng Batang Pinoy at Philippine National Games. Mapapanood ang pagbubukas ng parehong taunang sporting events bukas, araw ng Linggo, simula alas 4 ng hapon mula sa Rizal Memorial Center sa Maynila, live and exclusive sa PTV. Ang Batang Pinoy at Philippine National Games ay idaraos mula December 17 hanggang 22 sa iba't ibang venues sa Metro Manila. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.